Buenos dias, señoritos y señoritas. Now you are staring at the towns of uh, San Mateo Rizal and uh, sa likod-likod niyan, yung uh, Bulacan. Uh, mga commercial, I think S M yan ng Bulacan or, uh, or Lazada. Lazada Factory daw. So andito tayo sa small clubhouse natin sa village namin in the mountains. So yan. <laughs> Yan ang view natin. Uh, and uh, welcome to my uh, to our clubhouse kasi may small clubhouse kami just for our subdivision, and uh, we have a big clubhouse yung pinapakita ko sa inyo. Uh, kumakain kami at may buffet na maganda, ganon. But this one is the clubhouse because uh, in this uh, Filinvest property, meron five uh, subdivisions, each with their own clubhouses. So, at meron isa uh, super class na malaking clubhouse na comparable sa mga five-star hotel sa sa Tagaytay, Baguio, ganon. And that's our, and this one is para sa atin, sa para sa amin lang, sa mga uh, landowners. At uh, maganda dito sa clubhouse <laughs> namin, halos hindi ginagamit. When this was set up mga eight years ago, siguro mga five times lang namin ginamit ito. Or mga ten times lang siguro. Kasi ewan ko, uh, kung wala kang swimming pool, gustong-gustong swimming pool. Kung meron na, kasi ito sa likuran, likuran lang ng bahay namin. Ngayon naman, natatamad na yung mga bata mag-swimming dito. So siguro ganyan talaga ang buhay. Kung meron, ayaw na. Kung wala, <laughs> gustong gusto. <laughs> Ah, kaya that's uh, that's life, no? That's life. O yan, yan siya. Ah, so I'm showing you this para makuha naman, malinawagan yung mga utak natin kasi malel, uh, ma, nahihelo-helo. <laughs> Nahilo-hilo na tayo sa mga sa mga political uh, banggaan, political katrad, katrayduran, political wars, ha? So, We need a dose of, uh, of uh, the good view, huh? So again, welcome to my uh, Walk the Talk, uh, Walk the Talk uh, blog, kung saan we discuss important issues of the day while uh, I do my morning walk. So hindi ko na lang muna ito baliktarin para uh, makita nyo yung mukha ko kasi sawa naman kayo sa mukha ko. <laughs> So ikot-ikot muna tayo dito kasi shaded area ito at uh, flatlands, and then uh, lalabas tayo. So when we earlier blog yung uh, yung video or pa press conference ni former President Rodrigo Roa Duterte, uh, we did not uh, uh, discuss or analyze the issue deeply kasi tulad ng sinabi ko sa inyo, I wanted to bring to you, baka sabihin na naman yung mga critic natin, fake news, yung press con niya mismo, yung mga statements niya mismo. So I just wanted to bring it to your attention. But now uh, we'll, we'll, we'll do a deeper, uh, a deeper uh, analysis of that, uh, of that uh, uh, press conference. And uh, on the onset, I would like to summarize the whole issue by saying, now we have a new threat. And that is the threat of the Duterte and the Marcoses making up, uh, making peace. Kasi nakikita niyo yung mga, uh, yung mga action ng mga Duterte recently, hindi lang sila nagbabaliktad or binabawi yung mga sinabi, sinasabi nila laban kay Marcos at especially kay Liza Araneta Marcos, yung mga sinabi nila mga orgy-orgy and uh, ano pa mga insulto. Kundi ngayon, uh, as we blog earlier, pinapraise na talaga ni former President Duterte si Bongbong Marcos. Although galit na galit pa rin siya kay Speaker Romualdez, pero pinapraise na niya si Bongbong Marcos na respectable, na disenteng tao, ganon-ganon. So, haya, kuha na talaga, ha? In your face, pambobola na lang talaga ang ginagawa. So, as we said earlier, delikado ito kasi it looks like uh, nagsisip-sip sila. They are trying to gain political concession. They are trying to gain political agreement uh, with the Marcoses by, by uh, you know, ba sa tingin nila siguro, siguro ganyan talaga kababa ang tingin nila kay President Bongbong Marcos. Uh, nakikita nila madadala siguro sa bola si si President, uh, another view of the clubhouse, si President Bongbong Marcos madadala sa pambobola nila na uh, na after na inupakan nila lahat, lahat-lahat na, mga bangag, mga adik, mga mga lahat na, ha? Sabi na pa nga ni Quiboloy, evil administration, nag-orgy, nagse-sex sa sex sa uh, orgy and also nagda-drug session, ganon. So ngayon, binaba, hindi lang binabawi, kundi pinipraise na nila. So all of these are clearly intended to, to show na okay na kami, okay na kami sa mga Marcoses, mag-reconcile na tayo. And that's why I'm saying this is the biggest threat sa atin ngayon. Hindi na, hindi na yung Chacha, hindi na yung China, hindi na yung, uh, yung uh, ano pa man issues, kundi uh, the possibility of uh, the Marcoses and the Dutertes uh, reconciling. Reconciling kasi parang uh, nakita nyo, pati si Sara, inupakan si Marcos sa memo sa DepEd and then binawi, naglaban bawi. Inupakan sana sa Facebook post niya, uh, reminding people na tayo mga tao palaban, we fight for what is right and tinatanggal natin yung mga yung mga mama, maling gobyerno or maling uh, administrasyon or incompetent and corrupt administration tulad yung ginawa natin kay former President uh, Ferdinand E. Marcos. So let us remember the spirit of EDSA. Let us unite to do another <laughs> EDSA. Parang ganun eh. Pagkatapos yun, dinilit. Inalis. Inalis. Ngayon sinasabi niya na may statement siya bago na hindi daw, inal, pinaalis daw niya kasi hindi daw nagbago yung pananaw niya na against EDSA. So ano ba talaga after nag-release ka ng memorandum sa DepEd na sinasabi na all high school students and uh, and elementary students mag uh, uh, commemorate EDSA, do activities to celebrate our freedom, to celebrate the end of the Marcos dictatorship. Ngayon sinasabi mo, hindi na, hindi nagbago yung pananaw mo na na wala kang belief sa EDSA. So parang nakikita natin na laban-bawi style nila ng tatay. Laban-bawi kahit, kahit yung tatay binawi na yung yung Mindanao uh, Mindanao separation move. Pagkatapos nilaglag na rin si Quiboloy, wala daw rendition. Uh, guni-guni lang ni Quiboloy yung sinabi papatayin siya ni Marcos, kikidnapin at papatayin siya ni Marcos. So, uh, nakikita natin na uh, pa, yung sinasabi natin noon na good cop, bad cop style. Laban, bawi. Fight, and then bawi. Up, uh, atakihin, banatan, and then bawiin yung, yung attack. So, uh, do all of these are intended really to get the, to get the, o tingnan niyo mga bahay-bahay dito. <laughs> Sa ilalim ng bangin, sa taas ng bangin, ganyan mga bahay-bahay dito eh. Kahit kami sa taas ng bangin kami, ganon. So, Ah, maganda lang dito dahil uh, karamihan ng mga bahay dito, mga eighty percent, walang nakatira. Kasi either uh, kuwan ito, mga bahay-bahay ng mga foreigner na pupunta lang dito tuwing winter, or mga bahay-bahay ng mga Chino na mga, mga mayayaman na mga Chinese, mga bilyonaryo na pupunta lang dito para during the weekend or during holidays. So during the week, uh, <laughs> kami-kami lang dito. <laughs> Kami-kami lang mga mga residents dito, pero mga twenty percent lang. So uh, puro vacant, puro puro walang tao. Sabi nga namin, nagpahira, uh, nagpagawa ng magagandang bahay para tirahan lang ng mga caretaker nila. <laughs> Pero kami parang ganun na rin kasi uh, parati kami sa Zamboanga. So okay lang, sige lang, ganyan talaga. So as we were saying, uh, ito ang danger dito na mukhang uh, deliberate ito mga laban bawi, good cop, bad cop uh, style na mga game ng mga Duterte is really intended to hold back, to stop, to prevent the serving of the uh, arrest warrant ng International Criminal Court. And this is not good for the Filipino people kasi dehado tayo dito. Ha? Kung kailan ang dami sa inyo nagtatanong, ba't kailan ba lalabas yung arrest warrant? Kailan ba are i-aresto mga Marcos, eh, ah, mga Dutertes? Kay uh, I C C pasok, yung mga ganon. Uh, it looks like it may not really happen. <laughs> Kung na after all the insults, kung lumambot si Marcos. Kasi ganun nga, the Dutertes are, are doing this with the presumption na yung totoo yung sinasabi nila na weak president talaga si Marcos. Na after pinukol na siya ng lahat ng mga ng lahat ng mga insulto, pati uh, pati uh, bangag, pati <laughs> morning uh, sex uh, orgy, and then uh, mga drug session and everything. Still, ang uh, nakikita nila, ma, ma, forgive and forget pa rin si, magpo-forgive and forget pa rin si President Marcos sa mga bagay na yun, sa mga paratang na yun. So, it really, it really rests on President Bongbong Marcos kung madala siya. Kasi isa pa sa mga dinadangle sa kanya or isa pa pinapaka, pinapakita sa kanya, ah, yung kapalit ng suporta sa Chacha. Kasi di ba, yung sa press con rin uh, ni Duterte, uh, sinabi rin niya na he supports, uh, he, uh, inulit niya na he really now supports Chacha. Basta as long as uh, President Marcos will promise na hindi yan applicable sa kanya and he will end his term in the year twenty twenty-eight. Sorry, nahulog yung bag ko. Yung belt bag ko, inayos ko. So, yun. So that is, uh, that is the, the full uh, relevance of uh, what is uh, or uh, summary of what of the tam political uh, tumbling na nakikita natin na ginagawa ng mga Duterte. Post, delete post ni Sara, uh, pero labas uh, after lumabas ng ng uh, memorandum sa DepEd na alalahanin yung may, yung bad memory of the Marcos dictatorship at uh, magkaisa tayo para labanan yung mga panibagong panibagong banta sa bansa na another dictatorship daw, parang ganun ang ibig niya sabihin. And then pag-post na ganun mensahe and then pagtanggal, ganun si Duterte, uh, binanatan na yung tatay, binanatan si si Bongbong na bangag na at si at si Quiboloy na na kung ano-anong ginagawa as president na mga bagay na can, that can be considered in the in the modern world as unpresidential. Sa ibang bansa yan. Pwede na yan tanggalin uh, at nagpresenta sarili niya to, to become president, pero uh, nakikita nila na after all of those, bibigay lang si Marcos. Mag-forgive lang. At uh, in exchange, susuportahan ng mga Duterte ang Chacha and, and ang kapalit ay uh, kalimutan na yung, yung I C C. Kasi wala naman talaga magawa ang I C C kahit uh, maglabas pa sila ng sampu-sampung uh, morning uh, warrant of arrest, pero kung wala naman kuan, wala naman, hindi naman ma-enforce ng Philippine National Police, wala. Kuan lang yun. At na, National Bureau of Investigation, wala. Kuan lang yun, na uh, papel lang yun. Scrap sheet of paper lang yun. So, that is now the real danger facing us. So, the ball, after uh, nakita natin na ganyan, uh, the ball is now in the court of the of uh, President Bongbong Marcos. Uh, bibigay ba siya? Forgive and forget na lang ba lahat? In exchange na na Uh, ihaharangin niya yung arrest warrant or uh, he will act according to the interest of the country na wherein uh, obligado tayo to honor our treaties, the Rome Statute that uh, that uh, dictates na kung may mga crime ang mga heads of states ginawa dito while membro tayo ng treaty until year twenty nineteen nung inalis tayo ni Duterte sa I C C, pero obligado pa rin tayo to honor and to uh, uh, honor the fact na covered pa rin yung crimes, alleged crimes against humanity until twenty nineteen. So, pwede pa rin siya i-arresto for those crimes and he can be tried uh, for those crimes. So, yan ang, uh, yeah, ito yung kwa namin dito. Ito yung uh, nursery namin dito. At uh, model house uh, para sa mga new owners. So, yan. Uh, uh, just giving you a quick view of it. Dito naglalaro yung mga anak ko. Dito lumaki yung mga anak ko. Uh, uh, we were mga fifteen years na rin kami dito. Pero as a rest house lang kasi we started living here na talaga nung uh, nagsimula <laughs> umapekto yung COVID sa Quezon City kung saan nakatira kami sa, sa condo building namin. So nilisa namin yung condo building namin uh, and lumipat kami dito to make this uh, a uh, our permanent uh, home. Although paikot-ikot pa rin kami for security reason and also for practical reason dahil mas malapit yun sa syudad, yung, uh, yung Quezon City house namin. So sometimes dito, sometimes doon, sometimes yung lugar namin sa condo namin sa M O A, Mall of Asia. Pagkatapos uh, sometimes sa Zamboanga. So uh, security wise, okay rin yun kasi mahirap tayo. Hindi nila matrace si V A T ng ganyan-ganyan na lang. Pareho yung kinasing nila si Percy Lapid na very predictable yung mga yung mga lugar na pinupuntahan, almost same schedule, araw-araw. Good boy naman kasi si Percy eh. Kung meron siya sana mga chika babes binibisita na, na iba yung schedule niya. <laughs> Hindi, biro lang yun. <laughs> Baka magalit kayo. Pero uh, dapat rin kasi yung schedule namin pabago-bago para para hindi hindi nila ma-predict, ah, alas alauna ganito to, nandito ito, alas diyes andito to. Ah, ganon. <laughs> Yung mga playboy dyan, paiba-iba. Para hindi mabisto ni Missus, iniiba-iba yung schedule. So buhay pa. <laughs> Biro lang. So yun, na uh, hanggang dito na lang muna tayo guys. So yun, in summary, yun nga ang kwan.
Ang danger natin. So we will wait, we will see. Babantayan natin yung mga action on the part of uh, President Bongbong Marcos to see kung bumibigay na ba siya. Kasi kung bibigay siya, wala na. Goodbye I C C na. Goodbye I C C. Once again, nanalo yung mga Duterte. Once again, nautakan ng mga Duterte si President Bongbong Marcos. And once again, na-prove nila na talagang weak leader si President Bongbong Marcos. So please share this vlog to friends and relative, relatives. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching. And uh, pasensya na kayo, humihingal na ako. Taas baba, taas baba. And uh, I'll be seeing you uh, in my next vlog. Muchas gracias.